Oh, good morning, good morning guys. Ayun, ang lalim na ng tubig dito sa harapan, oh. First time ito nangyari dito sa harapan ng aking bahay. Nagkaroon ng tubig na ganyang kalalim. Karami, ganyang karami. Punta doon. Ano, ang haba niyan guys, oh. Hanggang doon. Tapos yung kabila na yun, oh. Puro tubig yan. Taas ito guys. Tabing dagat ito. Mataas ang lugar. Pero magkatubig siya dito guys. Ang lupa dito ay buhangin. Dapat mabilis maigayan, mabilis matuyo. Pero ilang araw na ito, 3 days na to. Halos katitila lang ng malakas na ulan. Pero ang tubig ay hindi pa rin nababa. Oh. Pero nakikita na dun sa level ng yun sa may graba na yan, yung lalim ng tubig kanina at saka ngayon. Ayan, meron siyang guhit na lining. Ayan. Ayan guys, oh, lalim ng tubig, oh.